Nakita natin na iba na talaga ang Gilas team na ito, yung chance na manalo laban sa European team ay naabot na natin. Kita naman sa score 78-73, 1 minute 23 seconds. Ang oras natin, 3 points ng Gilas at kung pumasok ito, posibleng naging iba ang takbo ng laro, tayo ang nanalo. Nagkatalo nga lang sa last minute ng fourth quarter, tira ng kalaban pumapasok habang sa Gilas nagmimintis kahit merong good look sa basket. Ang Gilas talagang mintis pa rin pero ganyan talaga ang basketball at positive at plus sa Gilas team na ito ang kakayahan na dumikit laban sa team ng Turkey at yung chance na manalo ay nandun nga, nakita natin. Kaya nilang makagawa ng upset laban sa European team ngayon. Hindi man ngayon laban sa team ng Turkey pero posible ito laban sa team ng Latvia at Georgia. Baka dito natin magawa para sa history ng Philippine basketball. Unang Gilas play natin, Ramos umikot, pumunta sa free throw line na libre, defender na iwan. Pasok kaagad ang 2 points para sa Gilas team. Dito naman turnover para sa team ng Turkey. Brownlee defense epektibo, kita talaga na mataas ang intensity ng laro ng Gilas, mapa-offense man yan o defense laban sa Turkey. Kai Sotto to Junmar connection naman ang gumana kaagad sa first quarter, big to big ang pasahan, 2 points para kay Junmar, assist naman para dito kay Kai Sotto. Maraming option si Coach Tim, magaling ang kanyang taktika, hindi nag-i-stick sa iisang galaw ng opensa, guard, bigs, forwards, lahat gumawa. Justin Brownlee para sa jump shot, pasok para sa Gilas, palitan lamang sa opensa ang magkabilang team. Ganda na sana ng pasa ni Kai dito, dinakdak na ni Junmar Fajardo, yun nga lang may tawag ang referee, merong foul bago ang tira pero yung combo maganda, parehong malalaking mama ang gumagalaw para sa Gilas team sa opensa. Brownlee lumapit sa basket, biglang fade away, ganda ng tira sa play na ito, pasok na naman, 2 points para sa Gilas team. Kai Sotto naman naiwan sa 3-point area dito, nagkamali ang Turkey, 3-point shot ni Kai Sotto pumasok. Yung pasa naman sa play na ito galing ulit kay Kai Sotto, nakita niya si Fajardo sa loob ng paint, dagdag puntos na naman para sa Gilas team, magandang opensa ang nagagawa nga rin ni Kai at Junmar sa unang quarter ng laro. Good defense ang eksena, matangkad si Kai, di hamak na mas maliit ang umatake sa basket kaya mintis ang tira. Rebound napunta sa Gilas team, Kai Sotto na naman para sa mid-range, pasok ang kanyang tira, nakakarami na nga rin si Kai sa first quarter ng laro. Brownlee umatake, lumapit sa basket, taas ng tira pero pumasok, gumamit ng banda sa board. Iba rin talaga itong si JB. Inalat ng konti ang Turkey sa play nito, libreng tres, mintis pa nga. Sa Gilas na ngayon ang rebound, hindi nagpaiwan si Tamayo dito, mabilis na pumasok sa loob ng paint para sa rebound, putback na nga ang nagawa sa loob ng paint. Kai Sotto maganda ang pag-box out, bitin ang tira ng kalaban, sakto sa kamay ni Kai ang bola, sa Gilas na ngayon ang possession. Oras naman para sa kanilang opensa, Tamayo na naman for 2, suwabe ang pagpasok ng bola, maging si Tamayo nga rin, mainit ang laro laban sa team ng Turkey. Todo naman ang suporta ng mga Pinoy sa Gilas team kaya naman binigay ng Gilas ang kanilang makakaya, yung chance na manalo naabot ng Gilas, kinapos lang ng konti sa fourth quarter. Junmar Fajardo sa loob ng paint, pinatikim ang Kraken moves laban sa bigs ng Turkey. CJ Perez, maganda ang pagbitaw ng tres, sa harapan pa yan ng defender, pasok ang kanyang tira. Sumunod na play natin, Kai Sotto naghahabol sa depensa, good defense ang nagawa kahit sa maliit na bagay.
Kung makakatulong sa team ay dapat gawin nga rin ng mga Gilas players. JB to Perez, Perez to Kai Sotto ang sumunod na play, pang-highlight ang nagawa sa play na ito, two-handed slam alley-oop play para sa Gilas team. Quiambao nga rin hindi nagpahuli, lumapit sa basket, biglang angat para sa floater, plus 2 points para sa Gilas team. Maging si Japeth Aguilar, pick and roll, nakalusot sa depensa, ganda ng play at moves na kanilang nagawa sa eksenang ito. Dito naman kay Sotto to Fajardo, ganda na sana pang N1. Yun nga lang, hindi pumasok ang tira sa free throw line na ngayon itong si Junmar, kanyang dalawang free throws pumasok. Gilas play, Oftana nakagawa ng espasyo, pasok ang kanyang tres, maganda ang nilalaro ng Gilas, dumikit laban sa team ng Turkey, maging si Chris Newsome kapag iniwan nga rin na open, ganito ang mangyayari, 3-point shot, pasok para sa Gilas team. Junmar Fajardo nangalabaw, maganda-ganda talaga ang ipinakitang laro ng Gilas sa first quarter hanggang sa fourth quarter, dumikit laban sa team ng Turkey. JB naman nakalapit sa basket, 2 points ang nagawa sa play na ito. Japeth Aguilar humanap ng espasyo, malapit sa basket, bumitaw ng tira, pasok para sa Gilas team. Ito na nga yung sinasabi natin, 78-73 ang score, crucial possession. JB maganda ang pwesto, may konting espasyo, yun nga lang mintis ang tira. 1 minute 16 seconds ang oras natin sa fourth quarter at kung pumasok nga ang tirang yon ay 2 points lang ang lamang ng kalaban. Depensa ng Gilas mas titindi pa dahil wala sanang pressure sa kanila kung pasok ang tira ng Gilas sa play na yon. Pero ganun talaga ang larong basketball, talagang nagmimintis nga rin sa mga oras na hindi natin gustong magmintis ang mga tira ng ating mga players. Dito na tuluyang nakalayo ang Turkey, pumapasok ang kanilang tira sa last minute ng fourth quarter habang ang Gilas ay nagmimintis na nga. Pinuri pa nga ng Turkey coach ang Gilas team at ayon sa kanya ay lumakas ang team na ito, nakikipagsabayan na sa kanila. Mainit ang mga naging laro sa friendly games pa lamang at nagharap ang team ni DeAndre Ayton at Nikola Vucevic. Bahamas kontra sa team ng Montenegro. Kita naman natin Olympic level ang datingan ng laro. Maraming malalakas na teams ang naglalaban-laban at naghahanda na para sa paparating na Olympic qualifiers para makakuha sila ng mga final spot sa kanilang division at makapasok at makapaglaro nga sa Olympics. Ipinakita ng Montenegro masanay na ang kanilang team sa FIBA competition at maging dito sa Olympics level palaging nandyan ang kanilang mga NBA players. Malakas nga rin ang team ng Bahamas pero hindi sila umubra sa larong ito laban sa team ng Montenegro na pinangunahan nga ni Nikola Vucevic. Ang score natin 93-80, panalo ang team ng Montenegro. Walang Klay Thompson sa team ng Bahamas at hindi binigyan ng clearance si Klay Thompson ng USA na kung saan nakapaglaro na siya dito at nakakuha ng gold medal. Pero ayon sa nakita natin, kung nagbigay ng clearance kaagad ang team ng USA ay posible na umabot pa nga siya at pwedeng maglaro para sa team ng Bahamas dahil ang kanyang tatay ay mula nga sa Bahamas. Poland na ngayon ang susunod na makakalaban ng Gilas at nakita natin na inaalat nga rin ang Poland sa kanilang friendly games. 0-3 ang kanilang standings laban sa team ng Greece, Croatia at Brazil. Pero hindi nga na muna naglaro si Jeremy Sochan sa mga games na ito. Pero tingnan natin, baka kapag Gilas na ang kalaban biglang maglaro ito, mas lalong madidihado ang Gilas. Last game ng Poland sa friendly games, ang laro nila laban sa team ng Gilas. Jeremy Sochan kailangan na rin ng exposure kasama ang kanyang mga kateam na naglalaro para sa chemistry, kaya naman malaki ang posibilidad na maglaro nga ito laban sa Gilas team. Mas maganda pa rin na kahit merong star player sa team ng Poland ay gamitin nila ito sa aktual na laro. Gilas naman underdog pa rin laban sa team ng Poland dahil ang mindset talaga natin ay mas mataas ang level ng kompetisyon sa EuroLeague kumpara sa Asian Leagues at mga EuroLeague players nga karamihan ang nasa team ng Poland. Pero tandaan natin na ang Japan at mga players nila marami ang galing sa Japan B1 B League at lumalaban at may laban na sila kontra sa European teams at nagagawa nilang manalo. Kaya hindi nga rin malayo na ganito ang mangyari sa Pilipinas. Sinimulan ng Japan, susunod na ang ibang Asian teams kagaya ng Gilas Pilipinas. Tapos na nga rin ang panahon ni Yao Ming, kaya naman China na pag-iiwanan na rin ngayon dito sa Asia. Ibang klase naman ang laro ng Finland kontra sa team ng New Zealand. Tabla ang score sa last seconds ng laro. Pero Finland, miracle play ang nagawa. Nakuha nila ang rebound, na itawid ang bola, pasok ang alahoy, natira sa 3-point area, nanalo pa nga ang team ng Finland. Maling-mali ang ginawa ng New Zealand dito. Napaag ang kanilang attempt, hindi sinakto ang pagkaubos ng oras sa timing ng kanilang last na attempt sa tira. Maging sa friendly games nga ay marami pa rin mga kaabang-abang ng mga plays kagaya nito, sigawan talaga ang mga fans na nanood sa venue. Kai Sotto kailangan na ipakita at ibigay ang lagpas sa 100% sa laro sa OQT dahil ito na nga ang pagkakataon na hinihintay niya para makita nga siya ng mga NBA scouts at ang magandang performance nga sa Olympic qualifiers ang magiging daan para dito kay Kai Sotto nang sa ganon ay maimbitahan siya sa NBA Summer League. Kung hindi naman kaya ay baka NBA contract pa nga ang kanilang masungkit kaagad kung maganda ang laro ni Kai sa Olympic qualifying tournament laban sa mga bigs ng Latvia at Georgia. Mas gumanda pa ang tulungan ni Kai Sotto at June Mar sa loob ng paint. Parehong dugong Pinoy at nag-i-improve na rin ang kanilang chemistry. Masasabi nating sariling atin ng mga bigs, kaya naman habang aktibo pa si June Mar at nakikita natin na kaya pa niya ng 4 hanggang sa 5 taon na malakas pa ang kanyang laro, sakto nga rin ang nasabi ni Coach Tim Cone, 4 years ang kanyang Gilas program, FIBA Asia Cup title at qualification sa Olympics, posible nga na maabot ng Gilas team na ito.